Universal Social Pension para sa lahat ng mga senior citizen. At ipapaliwanag din natin sa inyo ang mga klase ng pensyon na pupwede nyo applyan. Sa dulo rin ng video, bibigyan din namin kayo ng update sa N C S C.
Universal dahil kahit pa nakakatanggap na ng S S S o G S I S pension, dahil nagtrabaho naman tayo, di ba, sa ating buong buhay.
Maraming mga senior citizen ang walang pinagkakakitaan, lalo na yung mga nasa remote area at wala ding natatanggap na kahit anong pensyon mula sa gobyerno. Tumataas ang gastusin lalo na sa healthcare at maintenance medicine, bukod pa ang pang-araw-araw na gastusin ng ating mga seniors. Marami ang nalilito tungkol sa social pension at hihimayin natin yan para mas maliwanagan nyo. So ano-ano ba ang mga klase ng social pension? Unang-una ay ang D S W D social pension. Ito ang umiiral na social pension sa ngayon. Ibig sabihin, nagpe-pay out na at ang mga nakikinabang dito ay ang mga indigent senior citizen. Ito ay buwan ng pensyon at natatanggap tuwing ikatatlong buwan. So, ibig sabihin, three months ang makukuha nyo kada payout. So, anong qualification sa D S W D social pension? Una ay sixty years old and above, indigent, walang natatanggap na pensyon sa gobyerno katulad ng S S S, wala rin pinagkukunan ng kita o sustento at dapat ay rehistrado sa Pilipinas. Number two, ang local social pension. Ito naman ay depende sa lungsod na nasasakupan nyo na kayang magbigay ng pensyon sa mga seniors. Nakakatanggap na sila ng local pension. Meron silang payout ano, mula sa kanilang L G U o munisipyo sa pamamagitan ng O S C A o Office of the Senior Citizen sa kanya-kanyang lungsod. Katulad ng local senior pension sa Pasig, Pasig City po yun ha, kailangan ikaw ay sixty-five years old kahit may S S. Ito maganda ha, basta below four thousand. Kailangan lang ng supporting S S S pension printout. Para sa supporting S S S pension printout, kailangan mo magpunta sa S S branch at humingi ng screenshot ng iyong pensyon at libre mo yang makukuha sa S S S. So ano-ano lungsod ang mga nagbibigay ng local social pension? Sa ngayon, ito pa lang unknown. Sa N C R, ang Quezon City, Pasig City at Makati City. Kasama rin yan ang Biñan, Laguna, Bacolod, Laoag at saka Legazpi City. Number three, Universal Social Pension. Ang Universal Social Pension sa Pilipinas ay isang mungkahing programa na layunin magbigay ng buwanang pensyon para sa